Darkness, a flicker of static, a voice warped, almost robotic, whispering a sequence of numbers. Then, silence.
Kamusta mga kaibigan? Ang video natin ngayon ay hindi tungkol sa serial killer or cult, kundi isa itong mystery video. Hindi naman talaga siya horror pero ang mga mystery at paranormal videos ay kasama sa ating mga tinatalakay. Tara mga kaibigan, samahan niyo ko at alamin natin ang kwento ng Unfavorable Semicircle. March 2015. Ito yung mga panahon na nagsisimula ng magbago ang YouTube. Lumalabas na din ang mga tinatawag nilang viral videos at ilan sa mga ito ay kakaiba. Ang iba naman ay puro kalokohan.
Pangarap ko po maging pulis para po mahuli ko mga kriminal. Paglaki ko po, gusto ko pong maging pulis para po matulungan ko mga mahuli. Paglaki ko po, gusto ko po maging sunda. Paglaki ko, gusto ko maging kriminal para
Pare, ang bulalo, mga buto-buto, may laman. Pare, sinusutsot.
Ito, sandali, sandali.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
I'm singing the Justin Bieber, the baby. Tum, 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 oh, ah.
Tang ina mo, Jepoy Dizon! Ang pangit na
At ang iba ay mga bagay na mahihirap ipaliwanag. Ito yung panahon na nagsisimula ng pumasok ang new digital era na kung saan sobrang bilis ng kumalat ng mga videos. Minsan nga ay overnight lang nagkakaroon na ng 1 million views. Sa gitna ng pagpasok ng era na to ay merong isang YouTube channel ang lumitaw at ang pangalan nito ay Unfavorable Semicircle. Sa una parang wala lang ito, isang hindi naman kilalang user na nagpo-post lang ng mga random videos. Normal days lang naman to pagdating sa YouTube. Pero noong April 5, 2015 ay may kakaiba na ngang nangyari dito. Nagsimulang i-flood ng channel na to ang YouTube ng napakaraming videos. Ang pag-upload nito ay hindi pangkaraniwan dahil bawat minuto ay isa hanggang tatlong video ang nai-upload nito. At sa loob lang ng kulang-kulang isang taon ay nakapag-post na ito ng mahigit 84,000 videos. Bawat video na naka-upload ay may kakaiba at parang may gustong ilabas na mensahe. Bukod dito ay nakakapangilabot at talagang mapapaisip ka kung ano nga ba ang mga naka-upload na videos na to.
Karamihan sa mga videos na ito ay tumatagal lang ng 5 hanggang 10 segundo at ang mga ito ay puro distorted visuals, mga pixelated patterns, abstract noises at flashing colors. Ang iba naman ay boses lamang, isang nakakatakot at hindi malinaw na boses na nagsasalita ng mga numero. Ang mga videong ito ay walang paliwanag, walang paglalarawan at wala ring engagements. Puro misteryo lang na hindi naman maipaliwanag. Habang tumatagal ay nagpatuloy sa pagpupost ng napakaraming videos ang channel na to, na kung saan karamihan ng mga video titles ay nagsisimula sa isang Sagittarius symbol, random 6-digit number, o kaya naman ay pinagsama ng dalawa. Pero wala pa rin talagang kahit anong paliwanag kung ano ang mga videos na ito. Nagdaan ang mga buwan at sinubukang i-decode ito ng internet. Ang pangyayaring ito ay napag-usapan sa dalawang subreddits, ang Unexplained Photos at Deep Into YouTube. Maraming tao ang nagsama-sama para lang mailabas ang katotohanan ng YouTube channel na ito. Kaya naman isang panibagong subreddit ang nabuo para lang dito, ang Unfavorable Semicircle. Sa subreddit na ito ay nagsama-sama ang mga taong interesado sa channel. Dito ay sineshare nila ang kanilang mga theories, images, findings at mga videos. Ano nga ba ang mga ito? Isa lang ba itong art project? Isang cryptic message? O isang recruitment tool ng mga nakatagong sindikato? Pero bago pa man masagot kung ano at para saan ang YouTube channel na ito, ang Unfavorable Semicircle ay biglang nawala. Malinis ang pagkawala nito sa YouTube, walang kahit anong trace, deleted at walang naging eksplanasyon. Ang pinakaunang nakapansin sa mga kakaibang nangyayari sa channel na ito ay walang iba kundi ang mga online puzzle solvers. Sila yung mga taong nag-e-enjoy mag-deep dive sa mga internet mysteries at cryptography. Habang pinapanood nila ang mga video ay may mga nakita silang pattern na sa iba ay parang walang kwenta lamang. Ang mga videos na ito ay may kakaibang alphanumeric titles kagaya ng Boy at 00121321. Bawat isa sa mga videos ay may iba't ibang nilalaman, mga magugulong numero, manipulated audios o black screen na may flickering movements. Ang iba naman sa mga videos ay naulit at may slight differences lamang, kagaya ng isang tone lang ang binago sa video o kaya naman ay isang frame lang ang nabago. Itong pagbabago sa frame ay masyadong mabilis para mapansin kaya kinakailangan talagang bagalan or i-pause ang video para makita. Pinapalabas lang nito na para bang may isang tao o kung anuman ang sumusubok sa sistema. Pero para saan? Pagkatapos ay mga numero naman ang sumunod. Isang parang robot na boses ang maririnig na walang bakas ng emosyon ang nagsasalita at binabanggit ang mahahabang sequence of numbers. Minsan ito ay countdown, minsan naman ay mga random numbers lang. Para sa ilan, isa itong coordinates habang ang iba naman ay nag-iisip na maaaring encoded messages sa mga ito. Walang makapagsabi kung ano nga ba.
May mga nakapansin rin na ang unfavorable semicircle ay may di pangkaraniwang pagkahumaling sa planetang Jupiter. Ilan sa mga videos ang tumukoy na dito. Nakakapagtaka lang dahil kadalasan ng mga numero ay nagmamatch sa coordinates ng Jupiter. Isa lang kaya itong astronomical code? O kaya naman ay panlilinlang lang? Nagsimulang alamin ng mga online puzzle solvers ang misteryo ng channel na to. Nagsagawa sila ng mga audio analysis, spectrograms at frequency test. May mga nakapagsabi rin na makikita sa spectrogram ng video sa mga hidden symbols. Ang iba naman ay napaisip na baka ito ay isang AI na nagsisimula palang matuto makipag-usap. Pero bakit nga ba sa YouTube at bakit napaka-agresibo ng progreso nito? Lumipas ang mga panahon at nagpatuloy sa pagsosolve ang mga online puzzle solvers. Sa libo-libong mga videos na naka-upload ay tila may dalawang videos ang namumukod tanging kakaiba kumpara sa iba. Ang lock at hindi lock videos kasi ay nakikita ng maraming tao na susi para maresolba ang misteryo ng channel na to. Isang mahiwagang nature kasi ng videos na ito ay nagsasabing hindi lang ito isang random uploads, kundi posibleng ang sentro ng misteryo ng unfavorable semicircle. Noong taong 2016, isang Reddit user ang nakadiscover ng isang napakalaking revelasyon. Dito ay nakita nila na pag pinagsama-sama ang bawat frame ng lock na video ng magkakatabi ay isang recognizable image ang makikita at hindi lang basta random noises. Ito ay isang imahe na kayang ma-interpret ng isang tao. Dito ay nabigyan ng karamihan ng rason para maniwalang ang lock at ang D-lock ay naglalaman ng tunay na mensahe ng channel. Ngunit kung ganun man, ano kaya ang nais nitong iparating? Habang ang lock ay nagpakita ng mga hidden image matapos i-analyze frame by frame, ang D-lock naman ay nananatiling misteryo para sa iba. Hindi tulad ng ibang mga video sa channel, ang D-lock ay tila hindi kayang ma-decrypt dahil sa resistance nature nito. Ito kasi ay mas maraming distorted visuals, mas maraming noise, at hindi maipaliwanag ng mga audio. Ang iba ay naniniwalang ang D-lock ay kabaligtaran lamang ng lock na kung saan ang lock ay nagpapakita ng mensahe at ang D-lock naman ay maaaring itinatago ang mga ito. Sa dami ng beses inanalyze ang D-lock ay nakakita ang mga problem solver ng kakaibang inconsistencies dito. Hindi tulad ng lock na tila nagpapatungkol sa Voyager Golden Record, ang D-lock naman ay walang malinaw na pattern. Isang bahagi lang ng malaking noise na para bang sinadya upang magsilbing barrier. Ginawa upang lituhin, guluhin at burahin ang kung anumang mensahe ang binigay ng lock. Maraming naging theory na ang D-lock ang susi para mailabas ang totoong rason kung bakit nabuo ang unfavorable semicircle. Ang iba naman ay naniniwalang ginawa ang D-lock para tanggalin ang kung anumang mga impormasyon ang nakuha mula sa ibang mga videos na para bang isang self-destruct mechanism.
Sa taong 2016 din ay may isang napakalaking pagbabago. Ang Unfavorable Semicircle, nawala. Ang channel ay tinerminate ni YouTube. Isang aksyon na napakadalang mangyari maliban na lang kung napakatinding violation meron ng channel. Pero ano nga ba ang naging violation nito? Anong batas ang tinamaan ng unfavorable semicircle? Nakakapagtaka lang dahil walang copyright claims, wala ring community guideline strike, bigla na lang talaga itong nawala. Matapos ang pangyayaring ito ay may isang napakalaki at mahalagang impormasyon na lumabas. Ang BBC News ay nagkaroon ng isang news segment tungkol sa unfavorable semicircle. Ang main topic ay ang strange nature at mabilis na paglago ng isang online obsession patungkol sa misteryo ng channel. Hindi nagtagal matapos ang coverage na ito ng BBC ay kumilos agad-agad ang YouTube at tinanggal ang buong channel na walang kahit anong warning. Nakakapagtaka ang naging timing ng action na to. Na-pressure ba si YouTube na burahin ito? Meron bang nakatagong mensahe sa mga videos ang unfavorable semicircle na hindi gustong ipaalam ng otoridad sa mga tao? May ilan ding nag-isip na may nag-utos sa YouTube para burahin ito. Kung totoo nga ito, sino? Posible kayang gawa ito ng isang government entity o kaya naman may mas malalim pang dahilan? Kung totoo nga na may mga nakatagong mensahe ang mga videos na ito, sino ang nagtatangkang magpatigil at magpakalat nito? Habang tumatagal ay mas lalong lumalalim ang misteryo nito at iba't ibang archive versions ng mga videos ang patuloy na kumakalat sa mga underground forums. Nananatiling may question. Totoo nga bang wala na ang unfavorable semicircle? O nag-iba lang ang pangalan nito at nagpunta sa ibang platform? Ilang taon ang lumipas ay nananatiling isa sa greatest unsolved mysteries ang unfavorable semicircle. Masyadong naging malawak ang mga teorya, magmula sa isang government experiment, isang AI test, o kaya naman ay alien messages. At noong 2022, matapos ang ilang taong pananahimik ng anonymous creator, ito ay nagsalita na. Ang katotohanan, isa itong outsider art project, isang kakaiba at malalim na uri ng artistic experiment na ginawa upang pag-isipin, guluhin at lituhin ang mga taong makakakita nito. Ngunit sa kabila ng mga revelasyon na ito ay may iba pa ring naniniwala na may mas malalim pang pangyayari sa channel na to. Sa kaparehas na buwan at taon ay inilabas din ng anonymous creator ang isang impormasyon na ang lock video ay ipinapresenta ang Voyager Golden Record, isang time capsule na may iba't ibang tunog at imahe at ipinadala sa space. Isa itong pagpapatunay ng life on Earth. Ilan sa mga miyembro ng Reddit community ang hindi naniniwalang isa lang itong art. Ang tanong nila, bakit biglang binura ang channel? Bakit kumilos ang YouTube na para bang delikado ang channel na to? Ang iba naman ay sinasabing ang pagkumpirma sa Voyager Golden Record ang pagpapatunay na meron pang mas malalim na dahilan ito at hindi lang basta art. Isang pagpapatunay ng komunikasyon mula sa labas ng Earth.
Mga kaibigan, para sa inyo, ang unfavorable semicircle ba ay isang social experiment lamang? O may mas malalim pang rason sa pagkakagawa nito? Isa lang ba talaga itong art? Meron bang nakatagong mas malalim dito na ilang mga tao lang ang maaaring makakita? Napakaraming question patungkol sa channel na ito pero sa ngayon, wala pa ring malinaw na konklusyon patungkol dito. Nananatiling bukas ang mga subreddit communities para alamin ang mas malalim pang mensahe ng channel na ito. Hanggang dito na lamang mga kaibigan. Muli, kung nagustuhan nyo ang misteryo ng Unfavorable Semicircle ay huwag kalimutang i-like, mag-share at i-subscribe ang ating YouTube channel. Huwag din kalimutang i-click ang notification bell for more videos. Muli mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyo.